Ang Dyamante at ang Kabachoy. Noong unang panahon, matagal na matagal nang nakalipas, mayroong ginang na may dalawang anak na babae. Si Claire, ang mas bata sa dalawa, ay maganda at mabait. Ang kanyang mga mata ay parang sa sikat ng araw at ang kanyang boses ay malambing. At siya ay kasing ganda ng ginto. Si Malina, ang mas matanda, ay pangit at masama gaya ng kanilang nanay. Mapait ang kanyang mga salita, walang damdamin ang itsura, at ang kanyang puso ay kasing kalawang ng mga lumang pako. Kinamumuhian ni Malina at ang nanay nila si Claire at parati nila itong pinagtatrabaho. Pinapakuskus nila ang kanilang medyas at kamison kay Claire. At iniiwan mag-isa sa kusina nang walang kahit anong tirang pagkain. Kada umaga at gabi, si Claire ay kumukuha ng tubig mula sa balon. Matarik ang kanyang nilalakad. Isang mabatong burol. Sumasakit ang kanyang mga kamay dahil sa mabibigat na balde, ngunit nananatili siyang masiyahin at maligaya. Isang umaga, may nanlilimahid na matandang babae ang paikot-ikot sa may balon at nanghingi ng maiinom kay Claire. Ngayon, ang buong katotohanan, ang matandang babae ay isang diwata. Nag-anyong matandang pulubi siya upang malaman kung tunay na mabait si Claire. Hayaan mong tulungan kita. Sumalok ng pinakamalinaw na tubig si Claire mula sa pinakamalamig na bahagi ng balon. Ibinigay niya ito sa nanlilimahid na babae at tumungo ng may ngiti na para bang ang lata ni Claire ay naging kasing kinang ng pilak. Maraming salamat, butihing binibini. Hindi ka lang maganda, magalang ka pa. At dahil dyan, tanggapin mo itong gantimpala bilang pasasalamat. Tuwing ika'y magsasalita, may lalabas na bulaklak at hiyas mula sa iyong bibig. Naglaho ang babae bago pa makapagpasalamat si Claire. Nagmadali si Claire umuwi, dala-dala ang mabibigat na balde. Tumatawa habang tumatalsik at kumikinang ang tubig at hiyas sa daanan. Nang makarating siya, pinagalitan siya ng kanyang nanay. Natagalan ka! Patawarin mo ako, ina. Sasabihin ko sa iyo ang nangyari. Dalawang rosas, tatlong dyamante, apat na perlas at isang ruby ang lumabas sa kanyang bibig nang siya'y nagsalita. Pagkatapos, nagtanong ang kanyang masamang nanay habang nagpapanggap na mabuti. Mahal kong anak, ano ang ibig mong sabihin?
Nagkalat ang mga hiyas at bulaklak sa sahig nang magkwento si Claire. Napaluhod ang kanilang nanay at binulsa ang mga hiyas. Pagkatapos ay inutusan niya si Malina, pumunta ka sa balon at kapag may nakita kang matandang nanlilimahid na babae, siguraduhin mong bigyan mo siya ng tubig. Bakit ka naman gagawin yon? Tingnan mo kung anong meron ng kapatid mo, dyamante at ruby, esmeralda at perlas. Gawin mo na ngayon din. Iniutos ng sakim na babae sa kanyang anak. Naabala at galit si Malina. Umangal siya ng umangal. Ngunit tumungo pa rin siya sa balon at naglakad ng kinakaladkad ang mga paa. Dala niya ang pinakamagandang pilak na pitsel. Inakyat niya ang mabatong burol at nagrereklamo sa bawat hakbang. Nang makarating si Malina sa balon, nakita niya ang isang babaeng nakabihis prinsesa. Maaari ba akong humingi ng maiinom? Init na init at uhaw na si Malina kung kaya't di siya sumagot. Nilublob niya ang pitsel sa balon at uminom ng malamig na tubig. Tulungan mo ko, uhaw na uhaw na ako. Kung gusto mo na maiinom, kumuha ka para sa sarili mo, hindi mo ako katulong. Mahiya ka. Ang iyong pag-uugali ay kasing pangit ng iyong mukha. Kaya heto ang regalo ko para sa'yo. Sa bawat salitang sasabihin mo, may kabatsoy at ahas na lalabas sa iyong bibig. Sumigaw si Malina at tumakbo pa uwi, habang may mga ahas at kabatsoy na lumalabas sa kanyang bibig. Inay! Inay! Tingnan mo ang nangyari! Katakot-takot siyang tiningnan ng kanyang nanay habang may mga kabatsoy at ahas na lumalabas sa bibig ni Malina. Kasi lahat ay ito lahat ni Claire. Napatili si Malina nang tumalon ang kabatsoy sa kanyang ulo at balikat, at ang mga ahas naman ay gumapang mula sa kanyang buhok. Sinigawan ng nanay si Claire. Kagagawan mo yan! At sinampal niya si Claire. Dalawang maladyamanteng patak ng luha ang tumulo sa pisngi ni Claire. Lumayas si Claire at tumungo sa masukal na kagubatan kung saan makinang ang mga dahon dahil sa sikat ng araw at ang mga ibon ay kumakanta na parang plauta. Tumakbo siya ng pagkalayo-layo sapagkat alam niyang hindi na siya makakauwi muli. Mamaya lang ay nakarinig siya ng malalakas na yabag. Nakita niya ang anak ng hari, sinusundan ang daanang may mga bulaklak na nagmula sa bawat hakbang ni Claire. Bakit ka umiiyak? Kinwento ni Claire ang nangyari. Sa oras na matapos siya sa pagkwento, napaibig ang prinsipe sa mabait at banayad na ugali ni Claire.
Ni hindi niya napansin ang tambak ng hiyas na kumikinang sa kanyang paanan. At ngayong nasa harapan ko na ang buong mundo, hindi na ako makakauwi muli. Ikinararangal kong patuloyin ka sa aking tahanan. Pinuno nila ng bulaklak ang kanilang mga kamay at tumungo sa kastilyo. At lahat ng tao sa kaharian ay sinalubong sila sa kanilang pag-uwi. Nagpasya si Claire at ang prinsipe na ikasal sa mismong araw na iyon. Iyong diwata ang unang nagbigay basbas sa kanila. Nang malaman ito ng kanyang masamang nanay, napuno siya ng pagkainggit. Lalo pang sumama ang ugali ni Malina. Siya'y humiyaw, sumigaw at humagulgol hanggang mapuno ng ahas at kabatsoy ang buong bahay. Kahit ang kanyang nanay ay napagod na sa kanya. Sa wakas, hinabol niya si Malina patungo sa pinakamadilim na sulok ng kagubatan at doon namuhay silang puno ng paghihirap at doon sila namatay sa poon. Si Claire at ang prinsipe ay maghabang buhay biniyayaan ng kaligayahan at kasaganahan at lagi nilang naaalala ang basbas ng diwata. Sa lahat ng kayamanang pwedeng makuha, ang busilak na puso ay mas higit pa kaysa ginto.